Good morning, good afternoon, good evening mga meowmies and mga meowdies. It's Sunday. So Sunday, araw ni Sunday today. Pero asan nga ba si Sunday? Actually, nandito ako ngayon sa bubong. Kasi si Sunday, na may araw today, eh, tumalon sa bintana namin. Yung usually tinatalon na nila. And this is not the first time na tumalon si Sunday sa bintana namin. And normally, pag nakikita niya ako, na tinatawag ko na siya, lumalapit naman siya. Pero ngayon, iba yung case. Nagtatago lang siya sa bubong ng kapitbahay. By the way, ito nga pala si ano, Rico. Ay, Rico. Shh. Ayan. Koy, Koy. Mag-hi ka naman sa kanila, Rico. Shh. Koy, Koy. Mag-hi ka naman. Koy, Koy. Say hi. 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 <laughs> Yan si Rico. Si Rico na ano, palaaway. Palaaway ng mga ano, pusa namin. Ayan siya. Nilolure ko na siya gamit yung favorite niyang food, yung Aussie. Ayan. Pero mukhang ang nalulure lang, nababaliw lang si Rico. Ayaw akong pansin ni si Sunday. Yung si Sunday, wait lang, pakita ko sa inyo. Ando doon siya. Saan ba yan? Nakikita niyo ba? Um, andito siya sa ano. Ah, andun doon siya banda sa... Ayan. Yan, dyan banda siya sa loob niyan. Andun siya. Doon siya nag, nagtatago sa may ano. Wait lang, pakita ko sa inyo. Ayan, nakikita niyo ba si Rico? Ay, si Rico. Si Sunday. Diyan siya nagtatago ngayon. Ayaw niya lumapit sa akin. For, ano naman na, grabe. Napapagod na ako. Kanina pa ako nandito alas singko. Anong oras na? Time check. five forty-four na. Ayan siya. Ayan, nandiyan siya. Ay, nako. Sunday, Sunday. Ayan, ayan si Sunday. Makikita nyo. Diyan lang siya. Pinapainom ko nga yan ng gamot eh. Kasi nga, nung isang araw, sumusuka siya ng foam. Ayun. Wait lang. Ayan. So, ayun si Sunday. Ang aking um, problema today. Kung paano ko siya mapapalapit nang hindi natatakot sa akin. Eh, hindi naman niya ginagawa yun ever since. Kapag tumatalon siya sa, ba sa bubong, hindi naman siya nagaganyan. So, really, my option is to close the window. Lagyan siya ng rehas na hindi sila makakatalon. Like yung ano, tawag dun? Si Sweetie naman, ang aming second rescued cat. Oy, Sweetie! Nakikita ka nila ha. Baka may, may gawin ka dyan kalokohan. Sweetie! Shh! Sweet, sweet! Sweetie! Mukhang busy siya sa ano, sa plano niyang gawing dumumi.
Yung nakikita niyo yung duming yan, ano yan? Um, mga dahon ng mangga namin. Ayan yung dahon ng mangga. Sweetie. Sweetie, halika. Halika. Halika, sweetie. Ay, sus ang sweetie, sweetie. Ayan ang sweetie, sweetie ko. Sweetie tabaching-ching. Sweetie. Ay, parang umiiyak. <clears throat> Sweetie. Ayan si Rico. May mga away kasi itong si Rico eh. O yan o, tinan mo. Masyadong ano, masyadong suplada. Kala naman niya yung mawawala, aagawin, aagawin siya sa akin. Aagawin ako sa kanya. Tama ba yun? Ayan na si Sweetie. Saan si Sweetie? Ayan na, babalik na siya doon. Anyway, that's my problem for today's video. Paano ko makukuha si Sunday? Ay, nako. I'm so, I'm so running out of creative juices to know kung paano ko makuha yung pusa namin. Anyway, I'll keep you updated kung makuha ko na siya. Bye-bye ka na, Rico. Bye-bye! Thank you so much, mga meowmies and mga meowties. Have a great and lovely day. Bye-bye now. Meow, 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 meow.